Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel! For today's video mga ka-farmers ay ibabahagi ko po sa inyo kung paano magsimulang mag-alaga ng mga kambing na makakatipid. Pero bago yan, para sa mga ka-farmers natin dyan na hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo at i-click ang notification bell para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming videos na i-upload. Huwag niyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din na iba nating mga ka-farmers. Hello po sa aking mga subscribers and viewers. Maraming salamat at God bless po sa inyong lahat. So for today's video mga ka-farmers ay pag-uusapan natin kung paano ba magsimulang mag-alaga ng kambing na makakatipid. Very popular po para sa ating mga Filipino mga ka-farmers ang pag-aalaga ng kambing dahil hindi ito kailangan ng malaking puhunan mga ka-farmers, hindi kailangan ng mga kulungan at madali ding dadami. At kung sa karne din ang pag-uusapan mga ka-farmers, mataas din ang presyo ng karne ng kambing compared sa ibang mga karne mga ka-farmers. Masasabi natin mga ka-farmers na low maintenance ang mga kambing. Ang kadalasan nilang kinakain ay mga damo at dahon lang po. So, pwede tayong hindi magbigay sa kanila ng mga copra meal, ng mga feeds mga ka-farmers. So, paano ba tayo pwedeng magsimula ng pagkakambing mga ka-farmers? Siyempre, pwede tayong bumili ng isa or dalawang kambing mga ka-farmers. I remember, meron kasi kaming maraming kambing dati mga ka-farmers, pero pinapaalagaan po namin sa iba at ayun mga ka-farmers, nagkakaroon na po sila ngayon ng sarili nilang kambing. Isa po yan sa paraan dito mga ka-farmers kung paano maka-acquire ng kambing na hindi nagbibigay ng pera or hindi bumibili mga ka-farmers. Binibigyan lang po sila ng share kapag nag-aalaga sila sa kambing namin. Pero ngayon mga ka-farmers, humihinto na po kami sa ganitong paraan dahil kaunti na lang po yung kambing namin. Dalawa na lang po, so ako na lang po mismo yung nag-aalaga. Itong malaking kambing mga ka-farmers, pinapaalagaan po namin ito dati. Pero ibinalik nila dahil nagkakasakit po at malapit nang mamatay mga ka-farmers. So ang ginawa natin ay ginamot po natin ito para at least ma-save po natin. At ayun mga ka-farmers, okay na po siya. Pero ang ginagawa natin ngayon ay patatabain na naman siya. At ang maliit naman mga ka-farmers, itong brown color ay anak po niya. So silang dalawa mga ka-farmers ang ginagawa ko ngayong panimula.
So, kung gusto nating mag-alaga ng kambing mga ka-farmers, we have to make sure na meron tayong malaking lugar na damuhan na pwede nating mapaglagyan sa kanila para doon sila kumakain. Ang sa amin mga ka-farmers, dahil unti-unti na rin namamatay yung mga damo dito dahil sa init ng panahon, so binibigyan ko sila ng feeds ng baboy at copra meal tuwing hapon. Para medyo tataba naman sila mga ka-farmers dahil kawawa talaga pumapayat sila. Kung gusto ninyong bumili ng kambing mga ka-farmers para panimula, nasa 3,000 to 5,000 po ang bawat kambing dito kapag yung mga hybrid mga ka-farmers. Pero kung hindi pa natin afford ang mga hybrid, pwede po tayong mag-alaga ng mga maliliit muna na kambing. At kung mayroon na tayong sapat na pera, so doon na po tayo mag-upgrade. Ang mga breed ng kambing na pwede nating alagaan mga ka-farmers ay ang sumusunod. Una, Anglo-Nubian. Mataas ang pangangatawan ng kambing na ito mga ka-farmers at kadalasan ang kanilang timbang ay umaabot ng 70 to 90 kilos. Marami na rin ang nag-aalaga ng ganitong klase ng kambing dito sa Pilipinas. Ikalawa ay ang Boer. Meat type po ang kambing na ito mga ka-farmers at the same sa Anglo na pwedeng aabot sa 90 kilograms ang kanilang timbang kapag nasa mature age na. Ang ikatlo mga ka-farmers ay ang native. So kadalasan ang timbang ng mga kambing na ito mga ka-farmers ay 30 kilograms lang. Maliliit lang po sila mga ka-farmers. At yan po ang meron kami ngayon. Pero kapag magiging okay na mga ka-farmers, dahil hindi pa ako masyadong familiar kung paano alagaan ang kambing, so mag-upgrade na po ako. Ayaw ko po munang mag-spend ng medyo mahal na kambing mga ka-farmers dahil sa ngayon hindi pa ako masyadong familiar kung paano ito alagaan. Very sensitive kasi ang mga kambing mga ka-farmers, hindi natin pwedeng basain. Kailangan talaga mga ka-farmers na merong masilungan ng ating mga kambing dahil hindi sila pwede na maulanan mga ka-farmers. Very sensitive po sila at madali pong magkakasakit. Base sa experience namin mga ka-farmers, ang kadalasang sakit ng mga kambing ay ang pagtatae at yung hindi na sila makatayo mga ka-farmers. At napapansin ko din mga ka-farmers na hindi po araw-araw umiinom ng tubig ang aming mga kambing. Binibigyan ko sila ng tubig araw-araw mga ka-farmers pero tinitingnan lang po nila. Ewan ko pero ganun po talaga mga ka-farmers, ayaw nila ng tubig palagi. Maganda po ang mag-aalaga ng kambing mga ka-farmers. Itong sa akin, itatali ko siya sa umaga, kukunin ko siya sa hapon. So maganda po siya mga ka-farmers, lalo na sa ating mga nanay na nandito lang sa bahay at merong inaalaga ang bata. Hindi po siya tulad ng mga baboy mga ka-farmers na lagi nating minomonitor, lagi nating nililinis ang kanilang kulungan at pinapakain natin 3 times.
in a day. So ito siya mga ka-farmers, itatali lang natin sa damuhan, titingnan natin kung nainitan ba or naulanan ba mga ka-farmers. At yun lang po. Then kukunin natin pagkahapon at ilalagay ko po siya mga ka-farmers sa kulungan ng mga manok namin dahil wala pa pong laman na manok. So yung kambing po muna ang ilalagay namin para hindi sila mababasa kapag umuulan. So ganyan po kaganda mga ka-farmers ang mag-alaga ng kambing at yun lang mga ka-farmers para paraan po tayo kung paano tayo magkapagsimula sa kanila. At yung nabanggit ko kanina na pwede tayong mag-aalaga ng kambing ng iba at bibigyan po tayo ng share at magkakaroon na po tayo ng ating sariling kambing mga ka-farmers. So yun lamang po mga ka-farmers ang mai-share ko for today's video. Sana ay palagi ninyong subaybayan ang channel natin sa pamamagitan ng pag-subscribe at pag-click sa bell button para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming videos na i-upload. Huwag niyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din na iba nating mga ka-farmers. Ating tandaan na tayo mga farmers ay dapat madiskarte at masipag upang magtagumpay sa ating negosyo. Sa kapwa ko po kababaihan, hindi po hadlang ang kasarian natin para gawin ang mag-farming. Layunin ko po na i-encourage kayo na mag-alaga ng kahit na anumang hayop na pwedeng mapagkitaan. Maraming salamat po. God bless. Happy farming. Bye-bye.